So mga papang, unang booking natin for today's video ever. Ang hatid natin sa may Verde Heights sa Sita Roma. Tara, let's go. Si Chip nga pala, good morning. Shout out Chip, shout out, shout out ko muna.
Ikaw ay tila sining sa museyong di naluluma.
Ayan.
Binibini kong ginto.
Ah, mga mababait na ano natin. Mababait na ano natin, ah, mga guard ng Ever. So mga papang, kamusta tayo? Ito nga pala, ngayon na tayo nakapagbag kasi ngayon lang yung magandang panahon, umaraw din sa wakas. Siyempre, gamit natin ang is bago natin Insta three sixty camera one X two.
Wow.
one X two lang yan mga idol kasi yan lang ang kaya natin. <clears throat> So kamusta mga papang? Unang booking nga pala natin, Grab Bart. So ito, napakasayang araw ngayon. Hindi nakapag-vlog tayo. <clears throat> So malapit na tayo mga papang. Ah, one minute na lang. two eighty meters. Malapit na tayo sa drop off. Sana may tip. Sana maganda kasi ube naman na natin to. Sana may tip. Cash to eh. Cash, cash payment. Sana, syempre. Para may pangkape tayo pagbalik sa tambayan. Ay, hindi nga pala tayo nagkakape. Milo pala, Milo. <laughs> So malapit na mga papang. Konti na lang. Ano nga pala to? Ah, Tubigan, Sita Roma. So arrive na natin para aware na si ano, customer na arriving na tayo. So dito kaya yon water station. Ano ba yung water station? Tawagan natin. Hindi naman water station yun. Ano ba yun?
Tao po! Tagal naman.
Few inches later.
Apo, ma'am. Sige, okay lang, ma'am. Ma'am, gawin ko na. Ay, wala yata. Teka lang, ah. Oo, ma'am, wala talaga. Sorry. Gcash na lang, ma'am. Isukli ko, okay lang. Wala eh, kakaumpisa ko lang kasi.
Weeks later.
So mga babang, ito nga pala yung ano, pag uh, wala kang ano, wala kang panukli, ito ang hassle. Matagal talaga, kailangan mo magantay. Wala eh, wala kasi tayong ano eh, panukli. Kakaumpisa pa lang natin, kaya sorry, delay talaga tayo. Kailangan natin magantay. one thousand yung pera niya, two hundred lang sana yung sukli, kaso wala eh. Wala akong, wala talaga ako, twenty pesos na yung papel ko ng pera ko rito eh. <laughs>
Parang may naamoy ako hindi maganda. Di totoo yan. Galit ka ba? Ano ka nasisira, ulo?
Sa atin-sa atin lang to.
So ayan, wala tayong choice kundi magantay. Ay, yan. Ma'am, thank you ah. Sorry ah. May two pesos pa kayo, ma'am, sukli. May two. Ah, sige. Salamat, ma'am ah. Thank you. So buti okay na, nagawa ng paraan. May tip tayo two pesos. <laughs> So paano mga papang, dito na lang. Alright.